Hagot na sad mi karon mga idol. Maghagot na sad mi. <laughs> Ne tong followers diya nga naglaag sa balayo. So, traffic ang dala no. Wala ning area dire mga idol. Basta manghagutay Skygo service kay
Basta pobre, kay go gina siya kay minus yung budget.
mm, ah, sinaw pa kay dito uban no. Bag-o pa nang kuha ang uban.
Kwartahan ka branded gina imong motor. Kawasaki.
Ya pimpim wala man diya dani di ya pimpim dah. Puros man di ni brand new ni ilaw. Oh, sinaw kayo. Gikan pa ni sa kumpanya, bago pa ni kuha nga mga motor mga idol.
Paanay lang na kasi una may embargo.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, ah.
Sala na gid kong maembargo. Nga ako embargo hono na gani na okay oh. Wala na na bayre.